Dapat isa lang ang reactors natin. Kaya sa mga reactors ko, pwede po kayong mag-react, gumawa ng reaction video kahit kanino. Basta under ng Kalingap. Ano? Yan. Pwede kayong gumawa ng reaction kay Reychelle, kay Ginadara, ano? Basta under ng Kalingap, pwedeng pwede po yan. Ayoko na po ng may ano, may mga saris kanya-kanyang reactors. Lahat po ng reactor ko ay pwede nang gumawa ng reaction video kahit kanino. Basta under ng Kalingap. Kasi ako naman po yung ano niyan eh, di ba? Ako naman yung talagang nag-vlog kina Reychelle, kina Reyna, di ba? So, ayoko na po kasi ng may mga ganun, may mga hidwaan sa mga reactors. So, dapat isa na lang. So, sa mga reactors ko, yan, pwede nyo pong gawa ng reaction video kahit na sino. Ano? Basta ano lang, balance lang po tayo, balance. Huwag naman yung puro na lang Rochelle, puro na lang Jomcar, Erica, puro na lang Edo, no? So yun, basta andun pa rin yung rules yan.
Kamusta, Insan Roel? Tagal din nating hindi nagkita. Nagulat ka ba? Nagulat din ako eh. Hindi ko inasahan ang pagkakataon na ito na muli tayong magtatagpo, na magkukrus muli ang ating landas pagkatapos ng mahabang panahon. Ngayon, muli na naman tayong magkakasama. Si Reychelle ba? Huwag mo na siyang alalahanin sapagkat matagal na akong nagpaubaya. Iba ang ating dapat harapin sa pagkakataon na ito. At malalaman mo yan sa aking muling pagbabalik.